Nararamdaman ko na buhay na buhay ang ating Panginoon. At hanggang matapos po, lagi ko pong naririnig sa kanya, ang may pandinig ay makinig. At tinalima ko po ang sinasabi niya na yon. Ako po ay nakinig hanggang matapos po ang kanya pong pagbabahagi. At pagkatapos po ng pagbabahagi po ng ating mahal na Apong Conching, si Sister Anna po inaaya na po ako sa taas kahapon. Sabi niya, kapatid, kumain ka muna. Na-conscious ako, bakit ka ako may mga nakapila? Sabi niya, sabi ko, Sister Anna, ano ba ka ako yung ba't may nakapila? Sabi niya, binibless yun. Tapos, kung meron kang mabigat na problema, dalahin, kahit hindi ka magsalita, alam niya ang nararamdaman mo. Sa totoo lang po, kahapon, papunta po ako dito sa ating dambana, mabigat po ang aking nadarama. Pero po nung matapos po akong i-bless at sa tulong na rin po ng Banal na Espiritu, sa katauhan po ni Sister Marisa, lahat po ng bigat sa aking puso ay nawala. At pakiramdam ko po na ako po ay isang bagong nilalang. Para po akong, para po ba akong bagong ligo na malinis na malinis. Hindi niyo po, kasi siguro po napapansin ninyo, medyo nawala po ako sa paningin kung meron man po diyang mga nakakapagsimba sa bahay pare. Nakita niyo pong medyo nawala po ako sa inyong paningin sa ating pong parokya. Dahil po sa tagal ko na rin pong naglilingkod, sabi ko nga po kahapon 12 years ang una pong sinabi ni Sister Beth. Para po sa kaalaman ng lahat, ako rin po ay 12 years nang naglilingkod sa ating pong parokya. Bata pa lang po ako, lahat po ng matatanda, mula split ends hanggang cuticle ko po, kilala po nila ako. Wala po ako nailihim sa kanila. Ano po? Yung pong mga, kaya po mas, tawag doon, mas ka-vibes ko po yung matatanda kaysa doon sa mga medyo kaidaran ko't mga bata. Kasi po halos doon po ako hinubog ng panahon sa ating simbahan.
At kahapon din po, sabi ko nga po, mabigat ang aking nasa kalooban ko. Kahit po si Sister Anna ay halos katawagan ko po linggo-linggo at ako po kanyang kinakamusta, ang sabi ko lang sa kanya, okay ako. Pero deep inside, napakabigat po ng nararamdaman ko. Oo. <laughs> Tapos po, ayan, sabi niya, basta kapatid, anytime, pumunta ka sa dambana, welcome ka sa amin. At siguro po yun na po yung naging daan na ako po ay makarating dito kahapon. At nung pong na i-bless po ako sa katauhan po ni Sister Marisa, hindi po ako nagsalita. Hinawakan niya po ang ulo ko nung una. At pagkatapos niya po akong hawakan, dalawang parte po ng katawan ko ang sinunod niyang hawakan. Ang aking puso at ang aking likod. Hanggat pinakikinggan ko po ang mensahe sa akin kahapon, hindi ko po napigilang umiyak. Na, oo nga, kahit hindi ko sabihin, nararamdaman ng Panginoon. Kaya po, walang hanggang pasasalamat ang aking ibinabalik sa ating Amang Lumikha na kahit po ako ay hinusgahan ng tao, alam ko po na may isang ama na nakakaalam ng katotohanan. Kaya po, hindi po ako, napansin niyo, hindi po ako masyadong naglalabas. Nasa amin lang po ako. Pag may pagkakataon po ako lumabas, eh, nakakalabas po ako, pero hindi po ganun kagaya po ng dati na nakikita niyo po akong lisaw-lisaw sa daan. Pero po, yung pong paglakad ko po dati, eh, hindi naman po paglalakwatsa iyon. Nandun pa rin po sa, nakapaloob pa rin po doon yung hangarin ko na maipalaganap ang biyaya, pagpapala ng ating Panginoon.
Siguro po, dahil dati po twice lang ho ako makapunta dito, dahil po tulad po nung lagi sinasabi sa inyo ni Father Steve, kuratsa po kami. Pero po, kung susumahin po natin, titingnan po natin, kung kuratsa po si Father, mas kuratsa po ako sa kanya. Kasi po siya, magmimisa po siya. Pero po ako, lahat nakikita po ng mga nagsisimba sila Sister Anna na ang kulang na lang sa akin ay magmisa. Dahil po, tingin ko lang pong ganun sa langit, alam ko po yung kung ano piyesta nung para sa araw na yon. Tingnan ko lang ho, hindi na ho ako tumitingin doon sa ordo na ibinibigay po ng Archdiocese para may guidance o guidelines. Eh, halos sa ilang taon ko po na yun po ang gawain ko sa ating parokya, eh, nakabisado ko na po. At lahat po ng gagamitin po ni Father Steve, sinisikap ko po na nakaayos lahat. Kaya po, siya tulog na siya, ako gising pa. Minsan po, late na kaming dumating ni Father Steve sa parokya. Gigising siya ng 5 o'clock, ako 4 o'clock para ma-prepare ko lahat. Pero po, dun nga po sa pagsubok na aking na pinagdaanan, talaga pong akala ko susuko ako. Akala ko hindi ko mapagtatagumpayan ang pagsubok na dumating sa aking buhay. Pero po, iba po talaga ang paggabay, iba po talaga ang pagdaloy ng buhay na Diyos sa akin po. Kaya po, sabi po ni Sister Anna kahapon, sana hindi iyon ang una't huli na akin pong pagpunta dito sa Dambana. Makakaasa po kayo na basta po may gawain dito, eh, hanggat kaya ko rin po at may oras din po, eh, nandito po ako sa ating Dambana. Kaya po sa mga kapatid ko po na mga nagmamahal po at na naniniwala po sa kakayahan ko, maraming maraming salamat po. At sa mga kapatid po natin na medyo nag-alinlangan sa aking pong talento at kakayahan at sa aking pong pagkatao, itinataas ko na po sa kanya. Wala na pong bigat, wala na pong sakit.
Lahat po eh nawala. Napalitan po siya ng galak. Napalitan po siya ng biyaya sa akin po, sa katauhan ko ngayon. Kaya po, sa ating pong mahal na Apong Conching, sa ating pong mga kasamahan dito sa Kapatirang Divine Mercy, talaga pong akmang-akma ang salitang Kapatirang Divine Mercy. Na dito po sa ating samahan, may nagawa ka mang pagkakamali, may nagawa ka mang pagkakasala, hindi ka nila bibitawan. Bagkus, lalo ka nilang kakapitan para hindi ka maligaw ng landas. Pangalawa po na hinawakan sa akin kahapon ay ang likod. Sabi po ng Banal na Espiritu, baka hinawakan ko ang likod mo, tandaan mo, lagi akong nakaagapay sa iyo. Sa pagtahak mo sa buhay mo ngayon, huwag kang mawala ng pag-asa. Bagkus, ialay mong lahat sa Panginoon at 100% gagabayan ka niya, aalalayan ka niya. Kaya po, pakiramdam ko ngayon, yun nga po, ala akong hinanakit. Wala akong sama ng loob sa kapwa ko. Na dati po, pag po, once lang po na marinig ko yung pangalan niya, feeling ko sasabog ako sa nangyari na pagsubok sa akin. Pero po ngayon, ala na. Kaya po muli, ang ating pong samahan, nakakatiyak po ako na kung paano po tayo dati eh hindi ho tinatanggap sa ating komunidad, na sa panahon po ng nakaraan po nating Kura Paroko, eh tayo po ay tinanggap, makakaasa po tayong lahat na sa mga susunod pa pong panahon, mas lalo ho tayong tatanggapin, mas lalo po tayong mamahalin, at mas lalo po tayong patatatagin ng ating Panginoon. Sa inyo pong lahat, magandang umaga at pagpalain po tayo ng Panginoon.
Maraming salamat, kapatid. Sabi nga niya, <clears throat> parang bagong silang siya, no? Kasi para ka maituring na born again, kailangan kang isilang sa Espiritu Santo. At yun ay madarama mo dito. Kaya sabi ko nga, yung iba sinasabi nila, nakikita raw ang Panginoon. Hindi nakikita ang Panginoon. Nadarama. At yun ay madarama mo dito. Pero ang sabi ko nga noon pa, matagal na ang sinasabi ko, dito hindi mo lang madarama, Panginoon. Dati hindi natin nakikita ang Panginoon. Pero dito, makikita mo sa katauhan ng ating mahal na Apo Conching, sapagkat ang Espiritu Santo ay dumadaloy sa Kanya. Ang sabi nga ng Kristo ay di bali nang ibaliwala nyo ang pangalan ng Kristo, huwag lang ang Espiritu Santo, sapagkat iyon ay mula mismo sa Ama. At iyon ay nandirito sa pamamagitan ni Apo Conching. Kaya sa mga tumatanggap at nakadarama, napakapalad ninyo. Sapagkat ang sino mang nakadama sa Espiritu Santo, ipinanganak na kayong muli. At para kayo tanggapin sa itaas ng Ama, kailangan kayong makadama ng Espiritu niya bago kayo matanggap sa taas. Yan ang nakasulat sa Biblia. Maraming salamat muli, kapatid, sapagkat dito madarama mo ang tunay na pagmamahal ng ating Panginoon. Ang susunod na magbabahagi po ay isang alagad muli at tiga Bahay Pare. Palakpakan natin ang buhay na Diyos para kay Vergel. Palakpakan po natin ang ating kapatid.
Papuri at pasasalamat po, dakila at makapangyarihang Ama, sa muli pagkakataon po na sa akin hinandog mo upang makapagbahagi sa banal na dakong ito. Pangunahan at pagharian mo po ako ng iyong kabanal-banalang Espiritu upang maisiwalat ko po ang ayon sa kalooban mo. Amen. Isang mapagpala, mabiyaya at magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po ang mga anak ng Diyos? Pakibati po natin ang ating mga katabi ng kapatid. Magandang umaga. Paalala, bawal matulog. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Walang hanggang papuri at pasasalamat po sa ating Ama. Sa muli po ay panibagong pagkakataon, panibagong gawain sa gabi pong ito na sa ating pinagkaloob ng ating Ama. Mapalad po ang bawat isa na inanyayahan ngayon at tumalima sa panawagan ng ating Panginoon. Amen po ba? Bakit po? Malamig po ang panahon. Masarap pong manood ng TV.
Masarap pong magkulong sa kwarto, masarap pong matulog. Subalit ang bawat isa pong naririto sa gabing ito, ituring po natin ang bawat isa na mapalad. Sapagkat sa kabila ng lamig ng panahon, sa kabila ng panawagan bilang katauhan, ang bawat isa po ay naririto. Amen po ba? Kaya mapalad po kayo, mahal na kapatid. Gayon din po ang mga guro na sa maghapong pagtuturo, ang araw ng Miyerkules ay nilaan pa para sa ating Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Napakasarap pong pakinggan, namnamin, at damhin sa ating puso't kalooban ang mga nagbahagi po. Maraming salamat sa ating Panginoon sa pandama po na kanilang natamo, natanggap at nadama po sa dakong ito. Katotohanan, katotohanan po, tulad po ng inawit ng ating kapatid na Nanay Irma, ay Nanay Mirna. <laughs> Nanay Mirna, patawad po. Purihin ang Ama, patawad po, no po, Nanay Mirna. Ang sabi daw po, Lord, you're the best thing that ever happened to me. Totoo po yun. Ang pinakamabuti, pinakamaganda, at pinakadakilang bagay na naganap sa bawat isa ay yaon ang ating makilala ay ang ating dakilang Ama. Amen po ba? Nung tayo po ay di pa natin lubos kilala ang ating Panginoon, parang pasan ko ang daigdig. May Diyos ba? Natutulog ang Diyos. Patay ang Diyos. Subalit nang nakilala natin ang Diyos sa dakong ito, sa pamamagitan ng kanyang espiritu, sa katauhan ng mahal na Apo Conching, ang buhay na punong-puno ng agam-agam, ang buhay na punong-puno ng pag-aalala, ang buhay na tigib ng kawalan ng pag-asa ay sinidlan ng galak, kulay at pag-asa ng ating Diyos na buhay. Amen po ba? Bakit po ito ang sinimulan kong ibahagi sa inyo? Tulad din po ng narinig yung pagbabahagi, sa buhay ko po bilang isang kabataan po, sabi po pag nagsishare po ako na bilang kabataan, may nagko-comment po, "Hoy, di ka na kabataan, mama ka na." Dahil daw po sa itinaba ko, dahil daw po sa tinangkad ko, subalit bilang kabataan po, pipilit ko po sa inyo bilang kabataan no po, pagpasensyaan nyo na po. Ang sabi po ng iba, 22 anyos po ako, ang sabi po ng iba, anong kurso mo? Sabi ko po, nagpari po ako, pero lumabas ako. Eh ano na nga yung trabaho mo? Wala po akong trabaho sa mundo. Sa Panginoon po ako nagtatrabaho.
Eh, anong plano mo sa buhay mo? Kalaki-laki mong tao, palamunin ka ng magulang mo. Eh, paano yung mga magulang mo na dapat tulungan mo? Ba't mo nakikialam? Di naman po ako nanghingi sa kanilang pagkain. Tama po ba? Subalit hindi ko po yung sasagot sa kanila. Tapos po, sabi po, eh anong plano mo niyan? Di ka na mag-aaral. O hindi ka na maghahanap buhay. Eh ganyan na lang. Punta ka na lang ng punta doon kay Apo Conching mo. Ano bang napapala mo? Sabi pong ganyan. Subalit, sa kaibuturan po ng aking puso, walang kamalayan at walang kaalaman ang mga nagtatanong ng ganon. Baka mas masarap pa po ang buhay ko sa kanya. Tama po ba? Amen po ba? Baka sabihin po, kaya habang mo naman, Vergel, hindi po sa yaman, hindi sa pagkain, hindi sa material, kundi mas masarap po ang buhay ko sa kanya dahil nauunawaan ko po ang kalooban ng Diyos. May pangunawa po tayong kapayapaan, kagalakan, at higit sa lahat sa dakong ito, nakamit po natin ang gintong yaman, ang pinakadakilang kayamanan. Alin po yun? Yaon ay ang makilala ang Diyos na buhay, marinig ang kanyang mga banal na aral, at sa dakong ito, siya'y ating maramdaman. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Kaya po, doon po sa mga sinasabi po na walang pera ang aking magulang, di ako nakapag-aral, wala nang silbi ang aking buhay, paano ko bang maaabot ang aking pangarap? Doon po sa mga tao na mahirap lang ang buhay namin, hanggang dito na lang kami, di po totoo yan. Mayroon pong mga tao na nakapag-aral, nakagraduate, nakatapos at nakapag-exam na, nakapasa sa mga board or bar exam. Bakit hanggang sa ngayon po, ganun pa rin? Subalit may mga tao na hindi nakapag-aral, may mga tao na hindi tumuntong ng kolehiyong naturingan, subalit kinilala ang Amang Mahal, naging matagumpay sa buhay. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Kaya po, sabi ko nga po sa inyo mga kapatid, ang buhay ko po, tuwiran at hayagan po. Kapag nakakaalam po ako na hindi pong mga kaklase ko nung high school, may mga sarili na pong trabaho. Yung mga kaklase ko po nung high school, makikita ko po sa FB, nasa ibang bansa, nagtatrabaho. Walang kislot sa puso ko na sakit na nadarama ako, kundi ang tanging sinasabi ko, sa kanilang nakamtan, naway wag silang maligaw. Sa kanilang nakamtan, naway makilala nila ang Diyos na buhay. At sa aking kalalagayan, naway patuloy ako magtamo ng kagalakan at huwag manghinawa sa dakong aking pinaglilingkuran. Tama po ba, mga kapatid? Sa dako pong ito, napakarami pong biyaya, pagpapala ang aking pong nakamtan at ating nakakamtan. Amen po ba?
Bakit po? Kagabi lamang po, pagkatapos po namin kumain ng hapunan, napasarap po ang aming kain ng aking pong inda at ng pamilya ko po dahil medyo masarap po yung ulam namin. Sabihin ko po sa inyo, tinapang bangus po. At masarap po ang sausawan. Pagkatapos po namin kumain ng masarap na hapunan, nakaupo kami sa terasa, terrace po. Habang ako lang po nasa loob, si Inda po nandun sila sa terrace. Bigla na lang pong mayroong kaganapan na hindi inaasahan. At pagdaka po'y pinasok ko po si Inda sa kwarto at naging tulala po ang aking Inda. Bilang tao po, matatakot po tayo. Bilang tao po, maninervyos po tayo. Sabi ko po kay kapatid na Jay, kapatid, pakibipi naman si Inda.